Nice.
Oo na, sorry na, sorry na.
Kalat mo.
Aray! Ito naman, gulo-gulo na ito eh. Pasensya na. Bakit dati nung bata pa tayo, lagi mo akong inaaway? Tapos kanina, tameme ka, wala kang nasabi. Ano nangyari sa'yo?
Bakit? Ano nyo rin nangyari sa'yo? Napasama ka lang dun sa mga tambay, naging kaugali mo na sila.
Eh, siyempre, ganun talaga. Meron tayong reputasyon na kailangan natin pangalagaan. Alam mo, <clears throat> mabait ka naman eh. Maalaga. Kung siguro, mag-ayos ka lang ng konti. Ano naman yan? Ayos sumunod.